Putol na.
Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for this video. Honda Wave 125 ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. Sabi niya na guys, bigla na itong ayaw tumakbo, no? At nagkaroon pa ito ng pagkadyot-kadyot ng mga ilang araw. At naobserbaran niya ang kanyang motor ay halos hindi na makausad, lalo na ito ay may angkas at mga paahon na mga daan. Ngayon, ito ay tinulak ni Bossing sa ating shop kasi halos hindi na nga makatakbo ang kanyang motor. So ito ay may history na nabaklas, no? Pinasilip niya ang kanyang makina sa ibang shop. Doon nadiskubrehan ng naunang mekaniko na may problema ang kanyang clutch bell. So ngayon guys, meron ng budget si Bossing kaya pinakumpuni ni Bossing ang kanyang motor sa atin kasi kakilala tayo ni Bossing guys. So ang gawin natin, tanggalin natin ang kanyang tambutso, ang kanyang kickstarter at ang kanyang footrest. Pero unahin muna natin tanggalin ang kanyang kickstarter guys. So kapag matanggal natin ang kanyang kickstarter, tanggalin natin ang mga bolt sa kanyang crankcase. Lahat ng mga bolt na makita natin sa kanyang crankcase guys, tanggalin natin.
Okay.
Since natanggal at naluwagan na rin natin ang kanyang footrest at saka tambutso. Noong unang baklas sa makina ni Bossing ay wala pa siyang budget, no? Kasi nga na hatulan ito ng clutch bell at saka primary clutch. Since mayroon na siyang budget si Bossing at nakabili na siya ng set, kasi nga yung nag-canvas siya is napakamahal po ng original, nasa mga 4,000 ang abutin daw. Yung clutch bell ay nasa mga 2-3 plus at yung clutch naman na genuine ay nasa mga 1.7. So medyo may kamahalan talaga guys at masakit talaga sa bulsa kapag bumili ka ng genuine parts. So natanggal na natin ang kanyang crankcase. Since natanggal na natin lahat ng mga bolt na nakadikit sa kanyang makina, dito na natin ma-confirm na totoo talaga ang sinabi ni Bossing na ang problema na talaga ng kanyang motor ay primary clutch. Pero nagpaplano si Bossing na palitan din ng clutch lining ang kanyang motor. So tanggalin muna natin yung mga clutch arm niya guys, at saka yung triangle na yan. So dapat i-check nyo ang distansya ng kanyang clutch arm dito. Yan po ang kanyang normal distance. Meron din niyang tabas sa kanyang change axle, change pedal axle, at meron din parang tuldok sa kanyang arm. So yan guys, meron yung tuldok ha. Tandaan nyo ang tuldok na yan at sa yung tabas o guhit sa kanyang change pedal axle ay dapat magka-coincide para makuha nyo ang kanyang paatras at abante na pag change pedal na hindi ito nagkaroon ng problema. So tanggalin natin ang tatlong bolt sa kanyang centrifugal cover. Kasi sa likod ng kanyang centrifugal cover guys is meron niyang malaking nut sa kanyang primary clutch.
So dito na natin makikita kung ano ang sitwasyon ng kanyang primary clutch guys. So sikwatin muna natin ang lock ng kanyang washer kasi merong nakaklip yan guys sa kanyang nut. Hindi natin basta-basta mabunot ang nut ng kanyang primary clutch kung hindi natin sikwatin yung lock washer niya. Saka natin tanggalin o luwagan ang kanyang nut ng kanyang primary clutch.
Okay, tanggal. Luwagan.
So yun guys, naluwagan na natin ang kanyang nut. So try muna natin silipin ang sitwasyon ng kanyang primary clutch guys. So sikwatin muna natin gamit ang maliit na flat screw. So kung mahirapan kayong tanggalin kasi kapit na kapit siya sa kanyang crankshaft na axle. Yung nasa gitna guys, connected yan sa ating crankshaft assembly na axle na yan. So tanggalin mo na yung washer. Tapos sikwatin natin gamit ang dalawang flat screw side by side.
Okay.
So yan po ang ating sinabi guys na washer, lock washer niya. Tapos sikwatin natin ang kanyang primary clutch. Kung medyo may katigasan yan guys, dalawang flat screw ang gamitin nyo. Balance lang, side by side. Yun. Kapag gumalaw na siya, automatic, aarya yan. Aarya yan. Yun, nakita ko na ang kanyang clutch shoe. Parang walang halos lining na, no? Yun, no? Pudpud ang kanyang clutch shoe guys. Ubos ang lining, no? Halos metal na lang talaga ang natira. Kaya pala halos di na makatakbo ang motor ni Bossing at pakadyot-kadyot na talaga ito. So mga nakaraang buwan guys, no, naramdaman na ni Bossing ang sakit ng kanyang motor. So ito na ang sitwasyon ng kanyang primary clutch. Naubos na rin ang groove. Supposed to be meron niyang mga groove o guhit guys, no? Kaya lang naubos dahil lang nga is naubos din ang kanyang clutch shoe. Nagkaroon siya ng metal to metal contact. Para mabunot natin ang kanyang primary clutch, kailangan natin bunutin ang kanyang clutch housing. Kasi guys, sabay natin bunutin ang dalawang yan. Hindi pwedeng isa-isahin natin ang pagbunot ng primary clutch at saka clutch housing. Kailangan natin tanggalin ang nut ng kanyang clutch housing sa gitna. So ito naman ang bagong set na primary clutch ni Bossing guys at saka clutch shoe, no? Ito ay isang clutch class A lang. Pero goods na rin ito. Ang importante is makatakbo na ang motor ni Bossing pansamatagalan. Pangsamantala, pwede pan matagalan.
Okay.
So ito na ang itsura ng ating clutch shoe guys kapag brand new. So dapat yan po ang kakapal ang ating lining ng ating clutch shoe. Di katulad nung nasira na clutch shoe ni Bossing, halos pudpud na at wala na kayong makita ang lining. Puro metal na lang siya. Yun, no? Di ba napakaganda?
Lalo na't ang yung nabili ay genuine. Ang genuine kasi guys is clutch shoe lang siya, no? Walang set, walang plate. So kailangan mo siyang i-assemble sa kanyang original na plate. So yun guys, so, ang layo talaga ng itsura ng nasirang clutch shoe kumpara sa ating bagong clutch shoe. Kaya wala talagang pwersa ang ating motor kapag once na ubos na ang ating clutch shoe o lining ng ating clutch shoe. At ito namang itsura ng ating primary clutch guys, o clutch bell. Yun, no? Di ba? Napakalayo. So itong motor ni Bossing ay nasa mga 8 o 9 na taon na daw estimate. Kasi ito ay nabili niya na second hand. Pero ang kanyang primary clutch guys ay original pa o genuine at never pa itong napalitan. So ngayon lang ito napalitan guys. Kaya sobrang gamit na gamit talaga ang kanyang makina. At ito naman ang distansya ng ating lining, ng ating shoe at saka bell. Dapat ganyan po ang kanyang clearance. Kasi kapag once malayo po ang clearance ng ating lining ng ating shoe at saka bell ay automatic guys, walang pwersa yan at magkaroon ng pagkadyot-kadyot. So for the meantime, tanggalin muna natin ang nut ng ating clutch housing guys para mapalitan na natin ang bagong primary clutch ang ating makina. So yun, tanggal na ang kanyang nut. At bunutin natin siya ng sabay-sabay. Kasi hindi po mabunot ang ating primary clutch o clutch bell once na hindi natin mabunot ang kanyang clutch housing. So magpapalitan tayo ng bagong clutch lining ng kanyang motor para sulit ang ating pag-dismantle ng kanyang makina guys. So pero ang pinaka-topic talaga natin ay ang kanyang kadyot-kadyot. So yun, no, naubos ang kanyang groove guys, kinain na ng clutch yun, no. Matagal ito ininda sa makina ni Bossing, no. At nakabili na rin si Bossing ng replacement o Class A. Kasi nga medyo may kamahalan ang genuine nung siya ay nagkanba sa bayan. So ito naman yung second gear natin primary clutch guys, dapat tinitwist niya, no, kapag kinabit natin sa kanyang clutch house, katabi na clutch housing. Para magla-lock siya guys, kasi yan po ang mag-eliminate sa tunog lagutok sa ating clutch. So kailangan nakatwist yan kapag ikinabit niyo na siya sa kanyang makina kasabay ng ating clutch housing. So nagpalitan tayo ng bagong lining at nasimulan natin ang lining sa kanyang clutch housing guys. So pwede na natin ikabit ang bagong primary clutch natin kasama ang ating clutch shoe. So yung tinuro ko guys ha, yung pangalawang gear na yan, dapat nakatwist yan parang nagsilbing lock.
Okay.
Kasi kapag hindi yan natitwist, automatic guys, may tunog na lagotok na maririnig nyo sa inyong makina. So hindi yan maiwasan, lalo na sa mga replacement. Mayroon talagang mga issue guys, paswertihan na lang yung mga mabibili nyong replacement na walang issue. Pero halos talaga kapag mura, nasa mga 700 pababa ang mga presyo is hindi maiwasan na mayroong lagutok yan sa ating primary clutch. Pero kung ayaw nyo talaga maka-experience ng ganong issue, so much better bumili lang kayo ng genuine. For the meantime, kung wala talaga, hindi talaga kaya sa budget, yung mga 3 plus na primary clutch saka clutch shoe, For the meantime, bumili lang muna kayo ng Class A tulad ng ginawa ni Bossing guys. So sinabi natin siyang binunot, sabay na siyang ibalik. So dito sa part na ito guys, kailangan dandahan lang kasi hindi naman kayo mahirapan ipasok ang clutch housing sa transmission ng ating makina. Kasi nga guys, ang spline ng transmission ng 125 ay maliit lang ang spline niya. Kumpara sa XRM na 110 is makapal ang spline. Kaya dandahan lang, sabay tulak. Pero kapag napil nyo na medyo may kahigpitan ng kaunti, sabayan nyo ng pukpok ng rubber mallet para may tulak papasok ang ating clutch housing sa spline ng ating transmission. So sa part na ito guys, medyo may kahigpitan ng kaunti. Alalayan na natin na kaunting rubber mallet yan. Yun, di ba? Sabay tulak sa ating kamay, yung primary clutch. Bumaba na ang ating clutch housing sa kanyang transmission guys. At naipasok na natin. So yung clutch na lang ay tutulak natin. Pag naipasok na natin ang clutch housing at saka primary clutch guys, yung second gear natin sa ating primary clutch dapat is nakalock yun sa ating clutch housing at nakalapat. So dapat i-check nyo yan kasi kapag hindi yan nakalapat, maaaring masisira ang ating second gear ng ating primary clutch. So kapag okay na, dapat pini-free wheel nyo ang inyong primary clutch para yun ang palatandaan na maganda ang pagpasok at nasa tamang posisyon ang ating clutch housing at saka primary clutch. Yun, no? Pag sa tingin nyo okay na at nagkaroon ng magandang freewheeling, sa kanyo ilagay ang washer ng ating clutch housing, yung makapal na washer. Pagkatapos ilagay natin ang kanyang nut. Pagkatapos sabay higpitan natin gamit ang ating electric impact wrench. Kapag nahigpitan natin ang dalawang nut ng ating clutch housing at saka primary clutch, i-make sure lang natin na nagpi-free wheel siya guys. You know? Kasi may iba kasing mga pagkataon na kapag naghihigpit tayo ng primary clutch ay hindi umiikot ang ating clutch wheel guys. O nagpi-free wheel, no? Pa-clockwise. So kapag ganun, huwag nyong ipilit kasi ang mangyari, walang half clutch na mangyari sa ating makina. At kapag nag-apply tayo ng change pedal, ito ay lulundag. I-make sure lang ninyo kapag nahigpitan nyo na ang dalawang nut ng ating primary clutch o bell sa clutch housing is nag-workout siya o nagpi-free wheel.
Babo.
So higpitan muna natin ang ating nut.
Pero bagawas ng biring.
So yun, higpitan na natin ang nut ng clutch housing. Dito naman tayo sa ating clutch bell.
So tapos na makikita ng ating clutch bell at saka clutch housing guys. So ito lang gawin nyo guys, you know, ipi-free wheel nyo talaga, ipi-free wheel nyo lang ang ating clutch bell. So kapag feel nyo na na mahigpit na talaga ang pagkapit ng ating nut, tapos maganda ang free wheel, yan po ang palatandaan na maganda ang ating pagkakabit sa dalawang pyesa ng ating makina.
Okay.
Yun, di ba? Dapat yan po ay naka-free wheel kapag naka-counterclockwise tayo. Pero kapag clockwise naman ang pag-ikot ng ating clutch bell is nag-i-engage na siya guys, nag-i-engage o kumakapit ng ating clutch housing. Pero kapag naka-counterclockwise, nag-free wheel, normal yan. Yan po ang clutch one way natin. O nag-workout ang ating one way clutch ng ating clutch bell. So kapag goods na, pwede na natin i-lock yung washer natin guys sa ating nut para hindi siya kakalas. Kahit dalawang clip lang ng ating washer ang ilalak. So normal po ang meron siyang clearance na kaunti sa play ng ating bell. So ito ang itsura ng ating bell guys na nauna. Ubos ang ating groove dahil sa clutch shoe na nagkaroon siya ng metal to metal contact at wala na siyang lining. So kapag ganon, alam nyo na ang mangyari sa motor. Walang pwersa, walang hatak, at pinaka worst case scenario is hindi na tatakbo ang ating motor guys. Yun ang palatandaan kapag ang ating primary clutch ay sira na. Pero mas maganda, magpapalit din tayo ng bagong clutch lining para isa lang ang gastos natin sa mekaniko at labor na bayaran. So yan lang guys, na kapag yung motor ay mag-experience ng itong senaryo, alam nyo na kung ano dapat ang gawin at alam nyo na kung anong bibilhin nyo. Maraming maraming salamat at siyempre see you sa aking next video. I God bless, shout out sa ating customer at sa ating napakasipag na mekaniko. Ayos.